Natindog na ang pangsiyam nga pabalay dire sa Zamboanga del Sur. Mao na ni karon no, ang unang adlaw nawa ang ilahang balay, angay yun siyang pabalayan kay tungod sa gabok na jud kaayo ang ilahang balay og naa pod ang mga panday. So <clears throat> oh, tanawa ang sin. Diyos, daghan jud kay salamat ay ma'am. Oh, ang sin jud, ma'am. Gabok na kaayo, ma'am. Marupok na talaga yung yero. Oh, tingnan niyo naman oh. Hoy, dandahan ka lang diyan ah.
Malaglag ikaw do.
So, tinanggal na po namin yung kaniyang mga dingding, no? Tsaka tingnan mo yung mga kahoy, oh, marupok na talaga. Maraming maraming salamat talaga, ma'am, no? Sa suporta nyo dito sa Mindanao. Hindi po namin magagawa ito kung wala po kayo, ma'am. Maraming salamat talaga. Tsaka yung bubong talaga, makikita mo naman yung bubong ng kanyang bahay, marupok na talaga. No, kuha na, dunot na kayo ang kuha no, dunot na kayo no? Lata na kayo ang iyang sin. Oh, tanawa, oh, wala day. Wala ilansang din ang sina. Hala. Gipandatugan ano, walang pako pala ang kanilang yero. Dinaganan lang ng ano, ng mga gulong. Oh, tingnan mo naman. So, deserve yun diyang mapabahayan. Grabe no? Wala yung mga pako, wala. So, kuan lang di no, kanang kuan lang di ay kani iyahang sus di ala hinahinay ana ha kay na look. Wa na mga dunot na kayo ang sin ba. Tungod nga tay ana gumikan sa kuan ano sagbot. Mga dahon. Gumikan sa dahon maong natayan na siya. Mao na ni among pag gabas gahapon, mao na ni gipagabas sa ni Boy Gahi gahapon ang mga lumber no. Mao ra ni yang kuan bay, Brad. Mao ra ni yang kahoy daghan na kuan na kahoy gamay ra.
Das.
Ah, kompleto na ni?
Oh,
Wa na paliton na ni di ay?
Wala katurang dinyo di para dinding lansang. Para paliton.
Ah, sige. Oh, mao ra ni ang ilang kwarto dari nga gamay in town kaayo no. Oh, ilang kwarto nila nga gamay in town kaayo. Kay kani daw sa una, tangkal daw nig baboy, matud pa nila. O gi tangkal lang, kulungan lang ng baboy yung ginawang bahay no. At saka ito, yung dingding niya, trapal lang oh. Tingnan mo yung mga tagpi-tagping trapal.
Maraming maraming salamat talaga, ma'am, no, sa suporta nyo. At ngayon may mapapabahayan na naman tayo. God bless talaga, ma'am. Hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyo sa suporta at tulong nyo dito sa amin sa Mindanao. Maraming salamat, ma'am. God bless. Si Lord na ang bahala magbalik siksik at liglig tumaapaw na blessings, ma'am. God bless po, ma'am. Yung poste nila, no, sobrang marupok na talaga, no, yung poste nila. Mao na ni ang atong napalit, nagpalit ta og amakan para sa iyang dingding. Dahil nagpalit po ta og sin sa atong pabalayan diri sa Zamboanga del Sur, no, sa pangsiyam na pabalay. La. Ay, ikaw may taas-taas. Tungtungi lang ba? Ba kuan mo ha? Kasama da? La la la. Oh, nyara nyara op. Ah. So bumili na tayo ng yero at saka bumili na rin tayo ng pandingding, no, hamakan. So ma'am, maraming salamat talaga, ma'am, no. Ma'am, hindi po kami magsasawang magpasalamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po ang mga project na ito. Natindog na ang pangsiyam nga pabalay dire sa Zamboanga del Sur. Og dara ang mga gamit, no, napalit na po natin ang mga materyales og na po yung mga kahoy. So wala lang sa namo ipaguba tong pikas kay in case nga muulan naa tay mapasilungan, no. Og ang diare giguba na to ganiha. So ma'am, daghan jud kay salamat, ma'am, sa imong kaayo, ma'am. Tindog na jud ang pangsiyam na pabalay, ma'am. Og dara gihakot nila oh. So daghan jud kay salamat, no, sa mga nag-share sa ato ang video. Daghan po kay salamat sa pag-heart. Daghan kay salamat og nahimo na pud nato karon ang pangsiyam nga pabalay. God bless po. At more power po sa atin, no, sa Team Kalingap na Zamboanga del Sur. Hindi po talaga namin magagawa ito kung wala po ang tulong nyo at suporta. Maraming salamat at mabuhay po tayo. Salamat.